Pakulo tayo ng sanga ng ano, malunggay. Kaya tayo ay tayo ng gatas para sa ating katawan. Maganda ito sa katawan. So, ito yung pampaganda sa katawan. Tanggal alis. Kakatulong ito sa ating katawan. Oh. Malunggay. Sabaw ng malunggay. Nalagyan ng gatas. Oh. Ba? Haluin, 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 haluin. Diba? Malunggay at saka gatas. Hindi yan. Ito. Yan ang higupin na sabaw. Higop tayo ng habang tayo humigop ng sabaw, tayo naman ay maghihimay ng panggulay. Gulayin na. Gagataan naman ito, gagatan. No? Po, marami pong salamat sa inyong lahat. Maghihimay tayo ng ating gulay. Yan.